机场热线查询，不便之处，敬请原谅。
Hi, Shibang! Hello! Ha? Ganda na, ganda. Oh, ang dami pa, ang daming tao. Kahit pala hating gabi na dito. May mga dumadating, may mga ano, paalis. Pero ngayon siguro baka walang ano kasi typhoon pa. So, andito po kami sa baba ngayon. Kasi kami ay nabuboring sa taas. So, andito po kami. Uy, ang ganda talaga ng view dito. Mariko, halika, punta tayo dito. Oh. Bakit parang ang dilim? Saan na yung kasama ko? Nawawala.
그냥 1,000명 받네.
Ay, may mga dumadating din pala. Saan ka na, Shibang? Ano yung tinitingnan mo dyan? Hindi mo pa makikita yung flight mo dyan kasi mamaya pa 6, ano yun, 35.
Di pa. Wala pa. Ang mga darating ba? Ang darating na
Oo.
yung mag-a-arrive. Yung mag-a-arrive.
Oo, dito. Ito ang arrival. Oo, arrival, Lolo. Hindi.
Arrival ko.
Yeah, arrival hall. Shout out, shout out po. So, dito po kami dahil kami nabuboring sa taas. Hindi naman din po kami makatulog. So, ang sabi po nila ay typhoon daw kaya takot po kaming umuwi ngayon. Kaya bukas na po kami uwi aga. Yan. Shout out, shout out. Uy, ano yan dyan? Anong view yan dyan? Kaso lang may tugtog. Pero mahina lang na.
Yung?
Mahina lang naman yung tugtog. Kasi ayaw ni Lolo na maano. Ah, 20th anniversary. The most magical party of all. Oh, si Mickey Mouse. Ito pala ang Mickey Mouse Magical.
Ayan, may tugtog baka tayo maano. Shout out, shout out. Layo-layo tayo kasi may tugtog. Ulitin. Teka muna. Yeah, hanggang dito na lamang po muna at meron po akong bibidyuhan. Thank you so much for watching. Bye!